Wala ka na talagang maparadahan dito sa kabayanan ng Batangas City. Galing ng simbahan, ikot tayo dito. Nandito na tayo sa may Kalumpang, naghahanap ng parada, ng mapaparadahan. Meron tayong tinabihan doon sa tabing kalsada. Kaya lang nilapitan tayo ng TDRO. Huwag ko daw iwan yung sasakyan kasi baka matikitan. Meron nga naman ticket yung isa kong nasa likuran. Kaya hindi pwedeng iwanan, kaya ikot tayo, maghahanap tayo ng mapaparadahan. Linggo, araw ng palaspas, kaya maraming tao. Kaya ikot tayo. Balik na ulit tayo dito sa city. Eh, nag-iikot tayo, naghahanap ng mapaparadahan, wala eh. Umikot tayo ng Kalumpang, tapos umakyat, bumaba na uli. Balik na ulit tayo dito sa city. Mukhang option na lang natin eh ano, sa may palengke, sa may bagong palengke. Kasi ano ngayon eh, linggo ng palaspas. Punong-puno dito sa area nito. Sa Basilica. Ayan. Ang traffic ay gumagapang. Ayun, pamilya natin nandun na sa loob ng ano, ng Basilica. Kaya tayo naman, eh, <laughs> maghanap tayo ng paradaan. Ay, ito mga nasa kaliwa nito, papunta pa rin dito ng Basilica. Ayun mga nasa kanan, ayan, ay di papunta naman yan ng area ng mga Batangas ay ikot dun. Etong nasa gitna, Basilica pa rin yan. So may ipit tayo dito, kakanan tayo. Hopeless tayo na makaparada dyan sa papunta ng Basilica na yan. So dito sa kanan, ang best option ko na lang siguro, eh pupunta ako dun sa may bagong palengke. Dun sa may papasok. Maghihintay na lang ng text mamaya ng jowa pagkatapos ng misa. At saka na lang uli iikot. Oh, hindi umiibo talaga oh. Hindi umiibo yung mga sasakyan. Ito, kanan tayo sa may St. Bridget. Nako, kita niyo yan. Punong-puno na rin ang mga sasakyan dito. Ito ang gilid ng St. Bridget, puro sasakyan. Hanggang saan kaya ito? Pinayagan nila na mag-park dito sa left side, kaliwang side. Isang lane lang. Ayan, puro mga sumisimba yan. Ay, saan kaya tayo makakakita ng bakante? Yung mga harapan ng establishments, meron na rin mga nakapark. Wala, doon talaga tayo mapapapunta sa palengke. Doon na tayo sa may palengke talaga.
Dito tayo magpa-park. Sus ko day, ang layo. So park tayo dito. Oh, makikipark ho. Dinay sa gilid na aray. Okay, okay. Yan, may uyay pa.